Ang pinakamalupit na katotohanan ng buhay. Una, ang internet, alam natin na napapalitan na ng socialmedia ang quality time natin sa ating mga pamilya. Kaya matuto tayong ibaba minsan ang telepono, ang mga gadgets, para pahalagahan natin ang kung anong nasa harap natin. Pangalawa, hindi lahat ng bagay ay nabibili ng pera. Oo, nababago ng pera ang kalagayan natin sa buhay. Pero hindi ito garantiya na ang pera ay makapagbibigay sa iyo ng kaligayahan. Kaya pahalagahan pa rin natin ang mga taong nasa tabi natin at ang relasyong meron tayo sa ating kapaligiran. Pangatlo, alam natin na tayo ay may hangganan. Hindi natin alam kung hanggang kailan tayo mabubuhay. Kaya habang nabubuhay tayo, gawin natin ang mabuti para sa ating sarili at para sa ating kapwa. Para lumisan man tayo sa mundong ito, naluwalhati natin ang Diyos at napahalagahan natin ang ating sarili. Pang-apat, hindi lahat ng oras, ang kaibigan, ang pamilya, ang kapatid ay nasa tabi natin. Kaya matuto tayong manindigan nang wala sila. Kailangan matutunan natin ang mga basic sa buhay. Yung pagluluto, paglilinis, pagtutupi ng damit, at mga basic sa buhay na pagkukumpuni sa loob ng bahay. Ultimong pagpapalit ng bulb sa ating mga kuryente. Kailangan matutunan natin yan. Dahil hindi lahat ng oras ay andyan sila. Darating ang araw, ang mga magulang natin ay lilisan sa mundo. Darating ang araw, ang mga anak natin ay mag-aasawa, mga kapatid natin ay mag-aasawa. Tayo na lang haharap sa mundo natin. Sinusigurado ko, harapin mong mag-isa ang mundo mo. Kaya ngayon pagbutihan mo kung saan ka magaling. Para pagdating ng araw na yon, handa ka na mag-isa. Okay? Hindi ka pwedeng mamuhay sa kapatid mo dahil kung may pamilya na siya. Dahil hindi mo alam kung anong magiging buhay niya. Kaya ngayon siguraduhin mo na sa sarili mo na kaya mong mag-isa. Ang kabataan natin ay lumilipas. Hindi lahat ng araw ay tayo ay nasa teenage life. Darating ang araw na tayo ay kukulubot din. Kaya yan ang katotohanan dapat nating tanggapin. Ang kamatayan at ang pagtanda. Kaya kung darating ang araw na yon na tumanda na tayo, kailangan Hanapin na natin ang hobby natin. Kailangan matuto tayong mag-exercise, huwag tayong tamad. Anong makakapagbigay sa atin ng kaligayahan? Ngayon pa lang, alamin mo na. Ang sumunod na pinakamalupit na katotohanan ng buhay ay kailangan mong mabigo bago magtagumpay. Kung mabigo ka man ng ilang beses, huwag kang sumuko. Kailangan bumangon ka at kailangan patunayan mo sa sarili mo na magtatagumpay ka. Dahil ang bawat kabiguan ay nagbibigay sa atin ng lessons, ng katuruan sa buhay. Hindi ibig sabihin na bigo ka, ay sumuko ka na at magmukmok ka. Dahil ang nagtatagumpay ay hindi sumusuko. Lumalaban. Kaya ingatan mo ang iyong buhay. Magiging masaya ka sa lahat ng oras. Dahil hindi lahat ng oras andito ka sa mundo. Mapagtanto mo sana, mag-spread ka ng happiness, hindi ng galit, hindi ng puot. Dahil ito ay magmumultiply. Kung gusto mong maranasan ang buhay na masaya, ay kailangang matuto kang magmahal, matuto kang magpatawad. Dahil ang tunay na Kristiyano ay nagpapatawad at masaya. Salamat sa pakikinig at God bless.